Ang mga magulang natin ang pinakamalaking supporter natin sa buhay. Hindi lang sila basta magulang natin. Sila ay mga tao na bukod sa malapit sa atin ay may mga pangarap, kwento at higit sa lahat may puso na nagmamahal sa atin. Pero minsan nakakalimutan natin na bigyan sila ng halaga hanggang sa huli na ang lahat. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga bagay na hindi mo dapat ginagawa sa magulang mo para mapasaya mo sila hanggang kasama mo pa sila. Number one, huwag mo silang baliwalain. Madalas na busy tayo sa pang-araw-araw natin na buhay. Maski konting sandali, maglaan ka sa kanila. Isipin mo ito, kung ang mga magulang mo ay nasa fifties na, maaaring mayroon na lang silang ten to thirty na birthdays pa. Yan ay kung aabot sila ng eighty. Pero paano kung hindi? Spend quality time with them and make beautiful memories. Bawat importanteng okasyon ay dapat mo silang bigyan ng pansin. Kung hindi mo sila kasama sa bahay, hindi mo naman kailangan na puntahan sila araw-araw. Isang simpleng text o tawag na nagsasabing I love you ay okay na sa kanila. Number two, huwag mo patagalin ang samaan ninyo ng loob. Normal lang ang mga tampuhan sa pamilya dahil sa maaring hindi pagkakaintindihan, pagkakamali mo o ng iyong mga magulang. Pero hindi maganda na ito ay patagalin pa. Pareho lang kayong mahihirapan. Tatanda at manghihina din ang iyong mga magulang. Paano kung sila ay pumanaw at hindi kayo nagkaayos? Kakayanin ba ito ng iyong konsensya? Try to let go of the grudges and embrace forgiveness. Number three, huwag mo silang ikumpara sa ibang magulang. Maaring may mga kasama ka sa trabaho, eskwela o kapitbahay na sa tingin mo ay mas successful sa mga magulang mo. Masakit sa isang magulang na maikumpara sila sa mas successful na magulang ng iba. Bawat pamilya ay unique. Isipin mo ito, kung wala ang mga magulang mo, wala ka din sa mundong ito. Mas mabuting i-appreciate mo ang mga magulang mo at ang pagmamahal na ibinibigay nila sa iyo dahil may hangganan din ang mga ito. Number four, huwag ka mag-focus sa kahinaan lang nila. Walang perpekto na magulang. Ganon din tayo mga anak. Kung puro kahinaan lang nila ang makikita mo, madalas kayong magkakasamaan ng loob. Kapag sa tingin mo ay may problema ang kanilang pag-uugali, normal lang na umiwas ka sa kanila. Kailangan mo din ng self-respect, pero huwag mo silang babastusin. Try to treat them with kindness and respect maski na sa tingin mo ay hindi sila dapat irespeto. Number five, huwag mo silang pababayaan kapag sila ay mahina na. Dadating din ang araw na hihina ang mga magulang mo. Maaaring dahil sa mga sakit na kasama na sa pagtanda. Magiging makulit at paulit-ulit na sila. Pagpasensyahan mo sila dahil dala na iyan ng katandaan. Isipin mo na lang na noong bata ka pa ay makulit ka din, pero hindi ka nila pinabayaan at iniwan. Number six, Huwag mo isnabin ang kanilang mga payo. Minsan medyo kakaiba ang advice ng ating mga magulang at maaaring hindi na nababagay sa panahon ngayon. Kung hindi mo gusto ang advice nila, pakinggan mo lang. Maaaring yun ang alam nilang tama. Huwag mo nang kontrahin para hindi kayo magkasamaan ng loob. Maswerte ka kung may mga magulang ka pa. Kapag wala na pareho sila, mamimiss mo ang mga payo nila. Paalala, sa isang normal na pamilya, ang bawat araw na makasama o makausap mo ang mga magulang mo ay isang blessing. Kung ikaw naman ay may mga hindi magandang experience sa magulang mo at nagkatrauma ka, mas mabuti na kumonsulta ka sa isang psychologist o medical doctor para matulungan ka nila ng mabuti. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, please like and subscribe para updated po kayo sa mga susunod pa natin na personal development videos. Maraming salamat po!